Hello leaders. So meron lang po akong share sa inyo ngayon. So sa mga active na leaders ng Live Good. So payong kaibigan bilang isang networker, sa experience ko po. So wag po tayo masyadong pakampante kung tayo po ay nasa investment platform o yung mga fly-by-night platform, yung mga fake business model, mga maraming red flag. So dati po kasi ako, galing kasi ako dyan. So wag po tayong pakampante, wag nating pabayaan yung Live Good, wag nating sirain ang Live Good, wag mo sayangin yung grupo mo. Kasi pagka nag-shutdown po yan, wala ka nang babalikan, wala ka na rin grupo, wala na rin maniniwala sa'yo. Diba? Tapos maghahanap ka ng company na legit, wala ka nang makikitang mas maganda pa sa Live Good ngayon. Wala na. Ang makikita mo, mga fly-by-night platform na naman. So hanggang sa pagka-try ka na naman ng isa pang fly-by-night, hanggang sa magsara ulit, hanggang sa ma-realize mo na hindi pala legit company ang mga fly-by-night na yan. Kaya kala mo maganda kasi too good to be true, fake business model, kunwari dito ka kikita, kunwari sa ganitong paraan kikita ka kahit wala ka invite, mga fake business po yan. Kaya kala mo mas maganda dyan kumpara kay Live Good, kaya pinagpapalit mo ngayon si Live Good. Pero kung napagdaanan nyo na po yung napagdaanan ko, ay talaga pong mananawa ka talaga sa mga fly-by-night. Dahil paulit-ulit ka lang magsisimula at masisira na yung pangalan mo. Kaya maghahanap ka talaga ng legit na company. Maghahanap ka ng mga may tangible products na talagang legit na platform, legit na business, legit na networking business na pang long term. Talagang diyan ka pupunta pag pagod na pagod ka nakakalipat. Kasi kaya ka lumilipat kasi nagsasara. Pag napagod ka dyan, doon din ang bagsak mo. Maghahanap ka rin ng networking na legit at long term. So ngayon, wala nang gaganda pa kay Live Good. Sa ngayon, feeling mo mas maganda yung ginagawa mo ngayon. Feeling mo mas maganda yung sinalian mo na hindi mo akalain na hindi mo alam na fly by night yan. Sa ngayon, feeling mo maganda yan.
Feeling mo mas lamang yan kaysa kay Live Good. O, feeling mo mas marami sumasali sa'yo dyan kaysa kay Live Good. Kaya lang hindi ho siya tumatagal. Oo, puro fake po yan. O, malalaman nyo lang po na totoo yung sinasabi ko kapag nangyari na po yung nag-shutdown na po yan, nag-hold na ng withdrawal. Kasi oh, galing po kasi ako dyan, maraming company po ako sinalihan ganyan before. So, kaya ho ako, nagtataka kayo bakit si Coach Harold hindi sumasali sa gantong platform. Eh, ang ganda-ganda naman nito. Oh, bakit nag-i-stay siya sa Live Good? Oh, kasi oh, pagka hindi ko kasi ano yan eh, hindi category. Hindi kasama sa category kasi yan eh, yung fly by night. Ang mga category niyan, yung mga fly by night, mga ano ba, andyan yung mga trading MLM, kunwari ite-trade ng company. Andyan yung watch and earn, kunwari kikita ka sa panonood. Andyan yung maraming promo yan, meron pa nga doon dati, maglalakad ka lang araw-araw, kikita ka ng dollar. So, hindi ho siya totoo. Kung yan yung category niya, yan yung mga category niya. So, sa MLM na legit, ang category po ng Live Good, andyan si Amway, Forever Living, Herbalife, Nu Skin, Lifestyle, ayan, AIM Global. Yan yung mga category ng Live Good, yung mga legit na merong mga consumable item, consumable products, talagang legit. So, yan yung category ng Live Good. So, kaya minsan, kino-compare mo si Live Good dyan sa Fly By Night, na feeling mo mas maganda. Kasi ang category niya, yung mga fly by night din, yung mga nawawala rin kaagad. Mabilis mawala, ilang buwan lang nawawala na. Hindi na kayang i-sustain ng company yan. Kasi wala naman talaga tumatakbong business doon sa business model na sinasabi nyo, sinasabi ng company na yan. Ang totoo, talagang Ponzi lang talaga siya, Ponzi scheme siya. So, huwag kayo nga magagalit. Kung hindi kayo naniniwala sa akin, wala namang problema yon. Ituloy nyo. Wala naman ako binabanggit na company. Di ba? Company name, wala akong binabanggit. Kasi marami po yan eh. Maraming watch and earn ngayon. Kasi nung panahon ko, 2 years ago, or 3 years ago, ang dami rin yan, watch and earn. Ang pangalan ng isa pa nga, ano eh, yung Bids Play. Watch and earn din po yun. So, marami po yan. Hanggang ngayon, meron yan eh. Ngayon, ang may nakikita ko, dalawang company, merong watch and earn. So, yung namang trading, MLM, may ano din ako isang alam.
Oh, kulay green yung logo nun. So, hold na rin yung withdrawal nila eh. Wala pa silang 1 year. O almost, oh, wala pang 1 year, nag-hold na yung withdrawal nila. So, wala na. Hanggang ngayon, April 15 yung huli nilang ano eh, announcement. April 15, makaka-withdraw na. Kasi nag-hold sila eh. Nag-hold yata sila ng March. Sabi, April 15 daw, makaka-withdraw na. So, ngayon, anong petsa na? Hindi pa rin nakaka-withdraw. So, ganun po kasi yan. Ganun din yung mga nasalihan ko before eh. Hanggang pinaasa lang kami na pinaasa sa wala. Para lang hindi kayo masaktan ng biglaan. Unti-unti kayong papatayin. Asa na investment ko? Yung pera ko, ang laki ng nilabas ko. Diba? Okay, mag-alala guys. Hold lang, hold. May inaayos lang. Sa April 15 daw. Oh, ay, after 15, another 15 na naman. May na, May 15 naman daw. Oh, hanggang sa wala na. So pareho lang po yan nung pinasukan ko. Yung pinanggalingan ko po na company. Pareho lang. Kaya nga kabisado ko na yan eh. Wala talagang trading MLM. Wala talagang group of traders na sila ang magte-trade ng pera mo, mag-i-invest ka lang. Walang ganun. Kung gusto mo mag-trading, mag-trading ka ng sarili mo. Ang daming mga cryptocurrency trading platform dyan. Sarili mong trading yun. Ikaw gagalaw. So, kung gusto mo talaga. So, yan. Hindi yan talaga legit na ano. So, yung mga sinasabi ko sa inyo guys, base yan sa mga experience ko. Kaya, masasabi ko na marunong akong kumilatis kung ano yung fly-by-night platform. Kung ano yung legit. Marunong tayong kumilatis niyan. Sa dami ng pinasukan ko. Kapang-kapa ko na po yan. Tsaka obvious naman yung mga red flag eh. Oh, yung dadalhin ka lang sa mga event. Doon ang dati kong sinalihan, may mga event pa sa Dubai eh. Bago nga mag-hold ng withdrawal, nag-event pa sila eh. Oh, mula noon hanggang ngayon wala na, di ba? Di ba? Wala na maka-login. Wala na rin maka-withdraw. Yung mga nakaka-login, wala na rin maka-withdraw. So, wala na, patay na yon. So, umasa lang sa killing you softly. Papatayin ka lang unti-unti sa pag-asa. Asa ka lang. So, ganun po sistema nila. Kung hindi siya shutdown, papaasahin ka lang. So guys, marami nang ganyan. Kaya ngayon, huwag po kayong pakampante kung nandyan po kayo. Huwag po kayo masyadong, ako payong kaibigan lang ah. Huwag ka masyadong magmayabang kung nandyan ka. Kasi walang tumatagal na ganyan guys. Wala talaga. So, promise. So, kung talagang tingin mo, tatagal yan, o di, hintayin natin. Kasi 100% mawawala yan kasi ang daming red flag eh. Diba? Obvious naman eh. Pag maraming red flag, dapat Bigyan mo ng ano, bigyan mo ng pansin yung mga red flag na yan. Okay? So, yung iba, may mga event pa yan. Oh. Meron pa nga ako dati eh. Yung Coen, may office pa nga sa Pilipinas yan eh. Sa Makati. Pero yung pinakita sa video, shooting lang yun. Pero totoo, sarado yung office. Pero binabayaran yung renta. Just to prove sa mga tao na kunwari legit sila. Na kunwari, may hahabulin kayo. Pero pag nagsara, wala na naman kayong hahabulin dyan. Kahit may physical office yan, wala naman kayong mahahabol dyan. Experience ko na yan eh. Yung mga SEC na ina-apply nila, hindi naman yun ang category ng business na nilagay nila eh. Hindi naman yun yung category ng business na in-apply nila eh. Kaya sila na-aprobahan. Pero kung i-apply nila yung totoong business model nila, yung category ng business nila, hindi ma-aprobahan yun kasi 100% investment scheme yun. Kasi walang value for money. 100% yun. Pagka investment, hindi mo papasa sa SEC. Kasi ang hihingi ng SEC, yung secondary license. Oh, secondary license, kailangan mo ng ano, 50 to 100 million na cash bond. Oh, kung talagang legit na investment platform ka, investment business ka, hihingan ka ng SEC ng ano, secondary license. Yan yung ano, para sa mga investment company. Yan, bangko. Meron yung ano, meron yung cash bond. Meron yung secondary license. Yan. Nakalimutan ko na yung Republic Act na yun. Republic Act 2959 yata yun. Basta correct nyo na lang po kung mali. Basta Republic Act yun eh. Na yung batas na yan. Kailangan mo ng cash bond 50 to 100 million kapag ikaw ay nagtayo ng investment company. Okay? Tapos sa lahat naman ng MLM, pagka naglabas ka ng pera, kailangan may justify mo yung ano, entry fee. Para saan? Kailangan value for money. At least 80% ng entry fee ay binalik doon sa naglabas ng pera. Oh, yun yun. Oh, sa Live Good, ang binalik sa atin ni Live Good ay yung affiliate fee, club membership, oh, pati Costco, S&R, tsaka Landers, lahat po yan, naglabas ka ng pera pero walang binalik na tangible item. Membership lang. Nasa batas po yun.
Service ang binibigay nun. Service. O, Live Good, ganun din. Service ang binigay sa'yo. Plus, 3 website. Ay, yung service, murang product. Parang SNR. So, sa Netflix, ganun din. Nagbayad ka ng Netflix, bakit na-aproba ng gobyerno yan? Kasi may service na binibigay kapalit ng pera mo. So yun yung sinasabi ko. So, kaya yun sa mga fly by night, walang ano yan, walang, hindi nila ma-justify. Ba't maglalabas ako ng $1,000? Ano kapalit? Diba? Dapat may money, may return. Mayroon siyang value for money. So, yun yung dapat maintindihan nyo. Kaya, imposibleng maging legit yan. Dahil walang value for money yan. Tsaka walang secondary license yan. So, sana, kung hindi kayo naniniwala, wala naman tayo, paano naman tayo pag-usapan doon? Wala tayo, kung hindi kayo naniniwala sa akin, mag-focus ka na lang kay Live Good. Sayang. Sayang opportunity ng Live Good. Sayang. Silver ka na. Gold ka na. Platinum ka na. Pumasok ka sa fly by night. Pag na-shutdown, wala na. Hindi mo alam saan pupunta na naman. Maghahanap ka na naman ng another platform na fly by night. Kasi feeling mo yun yung maganda. Hindi kasi tumatagal yun. Okay, so sa mga legit business, yung mga category niyan, hindi tayo pareho ng category. Yung category nyo kasi, category yan ng mga fly by night. Kayo kayo magkakalaban. So, nawawala yan eh. Meron ako mga kilalang leaders na sinusuportahan nila yung mga fly by night. Patalon-talon lang sila. O dito, bago tayo, dito, dito. Puro ganun lang sila. Puro karamihan mga new blood tinitira nila. Sila silang mga leaders, sila sila nagtatalon-talon lang. Okay, so yun yung gawain ng ibang leaders na kasama ko before, mga kakilala ko. Talagang nabuhay na sila dyan. Ako ayoko na, pagod na ako sa ganyan. Hindi ko kaya yung ginagawa nila. So sa mga legit MLM, Live Good. Yung mga category nito, sinabi ko na kanina, ang mga category, ang kasama sa category natin, Live Good. Andyan yung Amway, New Skin, Lifestyle, Herbalife, AIM Global, Front Row. So yun yung mga category natin. Yeah, sa Live Good, yan yung mga category natin. Yung mga may consumable item. So sila, category nila, mga fly-by-night platform. So magkaiba tayo. So yung iba kasi, na, hindi nila alam na fly-by-night yung sinalihan nila. Hanggang ngayon, hindi nila alam na fly-by-night. Pilit nilang sinasabi sa akin na hindi raw totoo yung sinasabi ko. O di, okay lang yun. Eh, kung di kayo naniniwala sa Experience ko, di okay lang ma-experience nyo na personal nyo ma-experience para masabi nyo sa sarili nyo na at least personal nyo na experience. Kaya lang malaki damage. Malaki damage pagka hindi ka nakinig sa mistake namin. Malaki damage sa'yo. So, yun lang. Okay lang yun. At least na-experience mo, di ba? Hindi ka naman na nakikinig eh. Okay lang yun. Thank you.